Sa uh, dirito sa Purok uh, four, Barangay uh, Tuail, President Roxas para sa ilang uh, padula Larong Pinoy. O naa sa babaw sang kawayan ang mahulog ara sa sus talaga Ginoo, grabe ang hampang ni. O ari na, unang uh, padula. Oy. O wala pa nag-umpisa pero murag mahulog na. O ari. O kasadya na lang sang ari na. Oh. Oy. Oy. <laughs> Oh. <laughs> Oh. Ah! Oh. Oh, are, are, are. Padayon gyapon eh. Oh. Kadua, oh, wala pa. Wala pa. Oh, wala pa, wala pa. Daghan kayo tao dire sa Purok four mga kabiros nato, oh. Daghan mga tao nakaabang sa ilang uh, padula para sa ilang uh, uh, larong Pinoy. Oh, naa sa kawayan. Danlog di kayong kawayan kay gibutangan og uh, mantika man siguro ni. Oh, ikaduha, second round. Ari kuya ni. Ang magdaog ten mil, ang mapildi five mil. Kuya lang pa premyo diri mga kabiros nato. Peteng dako ah. Oh, dako kayo lang premyo. Ari na. Hoy! Oh! Ay! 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 Woo!
Okay na, boss.
Oh, okay lang. Oh. Oh, nalang Ginoo ha. So wala pa naka-follow sa biyahe ni Rhon ha. Paki-follow mga kabiros nato.
Ano sa ano?
Oh, ikatatlo. Oh, kung kinsa mahulog pildi. Oh, ari na. Oh, tirahin na. Oh, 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 ari na. Ari na. Oh. Oh. Ah! <laughs> Ay, nalang Ginoo. Tabla, tabla. Oh, tabla, tabla daw. Last and uh, final showdown. Ari na. Ari na. Jismel ang magdaog. Ang mapilde si Kumel. Agoy! Wag! Ay! Ay! Wag! <laughs> Oh, winner! Ah, wala gyud.